Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Jun Sescon, ang Kura Paroko at Rektor ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno at Bishop-elect ng Diocese ng Balanga sa Bataan. Marami na tayong kwento ng himalang naririnig sa mga deboto ng mahal na Poong Nazareno. Subalit ang mga kwentong ito, bagamat naipasa na, ay nananatiling kwento lamang. Sa kauna-unahang pagkakataon, bibigyan natin ng mukha ang kwento ng himala ng Poong Jesus Nazareno mula mismo sa mga nakaranas nito. Panoorin po natin ito.
Ako po si Noricris F. Andal from Tuguegarao City at isa po akong pulis. Active followers po kasi ako sa Quiapo Church. Every day po, every kwan, nagko-comment po ako daily. Ganun po. Tapos nag-scroll ako ng my, my day po nila. Sabi po na, ikwento daw po ng Himala. Tapos yun po, nakita ko po yung kwento ng himala dot gmail dot com. Parang gusto kong ikwento. Gusto ko, gusto, gusto ko pong ikwento. Then, after nung kwan po, sinend ko na po sa Gmail. Naantay ko, na, na, na yung napapalabas ng episode sa T V. Sabi ko, kailan kaya yung akin? Kailan kaya ako maiimbitahan para maikwento ko din? Tapos nung kwan po, bigla po akong nakwan, nung tumawag po kayo. First visit ko po sa Quiapo Church noon, March twenty-one, twenty twenty. Ako naman po mag-a-apply po noon ng police. Tapos sabi ko, baka chance ko na to makita, makita yung Quiapo Church. Kasi nung kwan po, nakikita ko lang talaga siya sa T V, ba't ang dami-daming tao, milagroso ba talaga siya, ganun po, nakikita ko. Kinakabahan ako kasi first time kong luluwas ng Maynila. Nung lumuwas na kami ng kinagabihan from Tuguegarao to Manila, ang usapan namin nun, magse-separate kami. So yung pagre-reportan ko kasi sa Taguig City. So ibababa lang ako sa Pasay po, bababa niya po ako, sabi niya. Tapos, eh, ate, paano to? Mag-isa na lang ako. Ah, saan ako bababa? Saan ako pupunta? Tapos tinuro niya na lang sa akin na, hindi, dito ka lang, baba, baba ka lang dito. Tapos sakay ka din ng ganito, sa ganun. Yung nararamdaman ko, hindi po dun sa application, parang sabi ko, But parang yung focus ko, mapuntahan tong church. Hindi yung sa application po, nung sinasantabi ko. Pagkadating ko dun sa place, sa harap ng S A F, sabi ko, ah, ang daming tao. Sabi ko, so di ko alam kung paano ako makakapasok dun sa lugar na yun. Sabi ko, eh, kakaya ko ba to? Sabi ko, kasi wala akong kakilala, mag-isa lang po ako. Pumunta po ako sa isang karinderya, doon na lang po ako nakipalit. Tapos sabi ko, eh, every, every may ginagawa ako dun, sabi ko, kasama naman kita. Alam ko hindi mo ako pababayaan. Sinasabi ko palagi. Tapos, every may nakakasalamuha akong tao, bakit ang bait? Bakit salungat dun sa mga napapanood ko na mataray? Sabi ko, baka, baka may times na ikaw na to yung nakakausap ko, baka ikaw, ikaw to. Nakita ko yung mga list of name, wala akong pangalan. Medyo ma- nalungkot po ako kasi nga po, madami nag-expect sa akin yung family na iniwan ko from province. Malungkot po ako dahil hindi ako pumasa. Pero sabi ko, bakit? Imbes na yung malungkot ako, umiyak ako. Pero yung puso ko, bakit parang mas excited na pumunta ako sa kanya? Bakit yun yung, yung laging lumalabas na pupunta talaga ako sa kanya? Ganito pala yung itsura. Tapos nakita ko po siya. Nakita ko po siya. Tapos sabi ko, lumuhod po ako agad. Sinabi ko po agad lahat-lahat. Sabi ko, bakit hindi ako natanggap? Pero bakit mas, mas sabik akong makita ka? Anong plano mo? Tapos nag, nang, nagpe-pray and pray na po ako. Tapos biglang pagdilat ko, bakit may pulis sa harap? Tapos sabi, sabi ko, bakit all this time ba? Nandyan ka, ginagabayan mo ako. Nakikinig ka pala palagi. Parang mas, mas naging buo po yung determinasyon ko na tuparin yung pangarap ko. Kasi parang sinasabi niya sa akin na huwag kang gumive up kasi ito na yung sign na yung hinihingi mo. Kasi para lang po makapunta ako sa Manila is parang inipon ko pa talaga yung pera ko para makapag-apply. Pagkita namin ni nung kasama ko, sabi ko, ate, parang tuwang-tuwa ako. Sabi niya, oh, akala ko di ka natanggap pero ba't natutuwa ka? Alam mo, nung nag-pray ako, sabi ko, sabi ko, biglang may, may pulis sa harap ko. Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, eh, wala, ganun talaga. Maniwala ka lang talaga sa kanya. Kaya nga siya, ma- kaya madami nagsisimba dito. So parang ganun po na after ko nagkuhan, parang mas naging determinado ako.
Sinabi ko talaga sa kanya na, ah, babalik ako dito, ganap na akong pulis. Sabi ko talaga sa kanya. Yung second na balik ko na po dito is, tatapusin ko na po yung basic foundation course ko. So sabi, di ko po, di ako nakapasok sa loob eh, kasi ang dami pong tao, linggo kasi that day. Tapos nung andyan ako sa labas, sabi ko, eh, sabi ko, ano, nagkita na naman tayo. Sabi ko, no, thank you ako ng thank you. Milagro, milagro po siya kasi yung tulad nga po nung pala, palagi ko sinasabi sa inyo na parang pagpunta ko dito, parang alam, alam niya ba na papunta ako sa kanya? Kasi sasabi ko na on the way pala ako, bakit imbes na hindi, malungkot ako, ba't ako mas naging natuwa? Walag, wag lang silang tumigil magdasal. Kung magdadasal naman po sila, hindi na yung, yung dasal na, na walang pangamba, na isip, kung gusto mo matupad yung prayers mo, huwag kang magduda. Kasi ganun po talaga <laughs> ako eh, kapag nagdadasal, sinusurrender ko sa kanya. Although may mga prayers na siguro sa kwan mo na impossible na ibigla niya ibigay. Pero kapag, kapag sinurrender mo naman lahat sa kanya, kapag inalangin mo, alam mo na ibibigay niya po. Huwag lang po talaga tayo magsawang magdasal. Kasi kahit kung nakikinig lang po talaga siya.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himala ng nazareno at gmail dot com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.